You can find me in the shadow.
Good morning mga kachabi chik-chik. Ayan o, triniman ko yung nasa kwarto. Tara, transplant ko yan. Good morning. Tsaka wala akong paso na may lupa. Wala kami palang ano, soil. Tanggalin ko na lang yan. Lagay ko dito. Tsaka dagdagan ko yun nandun. Para magamit ko yung paso. <laughs> Wala na pala kaming lupa na nakapaso. Ayan ang naparami, oh. Grabe. Tatanim ko yan. Ay, nako. Morning. Salamat po sa panonood. Kawawa naman yan. Di ko na itanim. Wala na akong ano. Wala nang lupa na may paso. Yun nung kinating ko sa loob, sa kwarto ko. Ay, kwarto ni Lolo. Ayan o. Sana mabuhay yan. At saka ito yung galing sa kabila. Dinagdagan ko na lang oh. Yan lang ang naitanim ko. <laughs> Wala nang ano. Wala nang lupa na may paso. Sa paso. Oh, yan na yan. Pagkawawa naman yan. Ayan, sana mabuhay kayo. Mabuhay yan. Oh, diba? Dalawang paso yung nasa, natrinim ko kasi yung nasa kwarto. Matutumba. Sayang naman. Ang ganda-ganda ng bulaklak niyan, purple. Ayan. Ayan ang hindi ko na itanim. Tinanggal ko na lang yung iba. Oh. Dinagdag ko dyan. Oh. Maganda din ang mga ano yan, bulaklak ng mga yan, puti. Ang lalaki. Diba? Ayan. Diyan muna, hindi muna natin paarawan. Salamat po sa panonood. Gardening tayo ngayon. Bye-bye. See you on my next upload. Kawawa naman yan. Hindi ko na itanim. Ubos na kasi yung lupa. Pabili na lang ako ng iba. Ano, kalabasan ng triniman ko. Oh, yan na. Lumiit na. <laughs> Tinanim ko na sa labas yung ano, kalahati niya. Matangkad na kasi. Ayan.
Sana hindi siya magtampo. Kasi yung dating triniman ko sa labas nagtampo, namatay. Thank you for watching. Salamat po. God bless to everyone. This is Chubby Chick Chick Chick, Ahweng Mix Vlog. Don't forget to subscribe my YouTube channel, comment, likes. Thank you. Salamat po sa mga nagsusuporta sa aking Silent LS, Team Influencers, Team Hag Kagilok, Haja Hamin, Miles Gigi, Melodia Vlogs, at Kuya Nesnoy na nagpe-play sa aking watch hour, Kuya Bernie Pogi Channel na nagpe-play sa playlist ko, mga video. Salamat sa suporta sa lahat po ng dumadalaw sa aking Silent LS. Sana hindi kayo magsawa hanggang ma-finish line ang watch hour. Thank you for to you everyone. God bless. Bye-bye. See you on my next upload. Gardening tayo. Tapos na.